Yo mga katalbog, kakain tayo ng mga gulay-gulay ngayon na pitas ni Katalbos. Ayan o. Talong, okra, saka talbos. Hmm. May talbos dito. Puto ni Katalbos yan. Meron tayong sardinas, saka bagong. Tati dyan, meron tayong malunggay soup.
Yung, yung ano, upo, nakakain din yung ano, yung, yung dulo,
Malunggay soup. Oh.
Yung ano, talbos.
yung sungot.
Sungot.
Meron tayong malunggay soup.
Tara dyan din eh.
Tapos sardinas.
Nagugulay din namin.
Nandito yung password nyo.
Oh. Sarap na to.
Sinasama sa bula, bulaklak na ano.
Sausaw mo sa bagong yung talong, okra. Sarap.
Pa doon, oh, para maganda kain mo.
Sabi ka sa akin.
Ang bulaklak ko.
Ano ba sa
Tawag na ako.
Sarap.
Pabot trip ang
Talong. Oh, init.
Napili ko yun.
Oo. Oh.
No?
Marami sa bagong. Dati may malunggay soup.
Wala na, kukunin ko na yung itlog doon. Hindi na mabubuo yun.
Tagal na eh, no?
Hmm.
Hmm, okra. Ay, huli ka dito.
Hindi naman kakain si Rico nun.
Bawal yata sa kanya.
Hmm.
Oh, gustong gusto ni Tito Manny yan. Wala naman siya. Ah.
Si Manny tuwang-tuwa ako minsan eh.
Wala si Katagay.
Ay! At something may laman to, wala. Wala.
Ano ito, so?
Maraming prutas ngayon sa kanila.
Dami nga eh.
Suwa. Meron doon.
Suwa.
Hmm.
text mo?
Pakuha tayo, tawagan natin, oh.
Tawagan mo.
Mamaya, tawagan natin.
Oh, may recipe ka na doon.
Baka dito pa yan.
Oh, bagoong.
Ang bagong, oh.
Oo, sige, kukuha ko.
Bakit?
Eh, ba't pati buto ng kalabasa, ah, ng ano, kalamansi, kahalo.
Tayo tumapon.
Sarap ng malunggay soup.
First time you log in in
Okra talaga the best.
you stop your account.
Okra.
Aging apart.
Eh, hindi ka talaga. Hindi ikaw man. Tatangkad ako niyan.
Kailangan palaga-laga ng tangkay. Araw-araw lang laga, laga ka ng ganito. Gawin mo kape.
Ilang ka dito.
May kape ka na, meron ka pang ano, nangunguya. <laughs>
Yan, ganyan, luto nyo. May almusal, may merienda pa, may ano pa, alanganin sa oras.
Dito, para mga ako, no?
No?
Ayaw mo daw ko makipaglaro.
Na, nadurog ang talbos, nakalimutan ko talbos ang ulam niya.
Papakilala ka namin.
Nadurog.
Hindi ko kailangan ng kaibigan.
Last bite.